January twenty fifteen nang lumapag sa Villamor Air Base ang sinakyang eroplano ni Pope Francis. Dalawang bata ang sumalubong sa kanya, sina Lanie at Angelo. Galing ang dalawa sa Tuloy Foundation sa Alabang, Muntinlupa City. Labis-labis ang pasasalamat ni Lanie at Angelo nang mayakap at makakwentuhan ang Santo Papa.
ten years ago, in-interview at kinuna namin yung preparation ng batang to para ma-meet si Pope Francis during um, the papal visit noong twenty fifteen. And ten years after, nagbabalik ako dito sa Tuloy sa Don Bosco Foundation kasama ulit si Lanie!
Naku, Lanie, it's nice to see you again after ten years. Siguro una kong tanong sa'yo, kumusta ka na, Lanie, matapos yung huli nating pagkikita noong twenty fifteen?
Okay naman po.
Ano na pinagkakaabalahan mo ngayon?
Masaya. Um, nagfo-football and futsal po ako. As of now po, um, naglalaro po ako ng futsal sa national team po.
Hmm. Wow. Siyempre nabalitaan ng ang laking balita ngayon sa buong mundo, no, yung pagpanaw ni Pope Francis. Ikaw bilang nakadaupang palad mo siya ten years ago, ano yung naramdaman mo nung nabalitaan mo yung nangyari kay Pope Francis?
Sobrang nagulat po ako noon nung in-announce po yun sa akin ni, sa amin po, ni Father Beng while praying the, ro- the rosary po. Ah, sinama niya po yun sa prayer intention niya po. Doon po, sobrang nagulat po ako noon kasi di ko po in-expect na gano'n, na patay na siya. Parang kailan lang po kasi na-meet ko siya, gano'n. Hanggang ngayon po, di po ako makapaniwala na na-meet ko po siya kasi sobrang banal niya po.
Mm.
Sobrang laki po ng factors niya sa akin sa paglalaro ko ng football kasi siya rin po yung naging inspirasyon ko sa paglalaro po. Like, nagpe-pray din po ako through his name kasi mas mabilis po, lalo na po ngayon na nasa heaven na po siya, mas mabilis po makakarating kay Lord yung mga prayers ko. Kaya, kaya po ano, ngayon, gusto ko po na, lalo na po sa mga kabataan na mag, ipagpatuloy natin pagdasal si Pope Francis and then mag-pray through him para mas mabilis po ah, mapunta yung message kay Lord, lalo na mas malapit siya ngayon kay Lord.
May throwback photo pa si Lanie ng special moment nila ni Pope Francis noong twenty fifteen. At syempre, naitago rin niya ang isinuot na Filipiniana sa special occasion na talagang hinding-hindi niya malilimutan.
Nood si Pope Francis. Ano yung gusto mo sabihin sa kanya na hindi mo nasabi noong bata ka pa?
Um, unang-una po sa lahat, thankful po ako kasi alam ko po na sobrang dami niya pong nagawa dito sa mundo, sobrang dami niyang natulungan, lalo na po sa mga kabataan. Um, sobrang nagpapasalamat po ako sa kanya ngayon.